Good day po sa ating lahat. Muli, nandito naman po ang Jamaranch T V. Ang content po namin ngayon ay ito. Nakikita niyo po itong aming uh, baril na gawa sa, da, sa paklang po ng saging. Uh, papaalala po namin sa mga kabataan ngayon na noon po, mga nineties ay masaya na po kami sa mga ganitong laruan, no? Ah, ngayon po ay ipapakita rin po namin kung gaano kami kasaya na uh, maglaro gamit ang mga ganitong klase ng uh, traditional o yung mga laruan po ng kabataan po namin, no? Ayan. Kasama po natin si Mang Dominic. Ayan. Ano yung Mang Dominic? Ano yung sa'yo?
Usi.
O, si kay Mang Banban. Armalite. <laughs> Armalite yung sa'yo. Ito naman po sa akin ay forty-five. Ayan. Ngayon po ay ipapakita po namin sa inyo kung paano kami gumamit ng ganitong laruan. Ayan. Samahan niyo po kami.
Dominic, tumago ka na sa lungga ng nanay mo. Nandito na ako nakaabang sa'yo.
Ban ban ban! Pumapakita ng anino mo. Ikaw ay madali.
Pagparo angal, subukan na natin.
Subukan natin ang tapang mo, Mang Dominic.
Wala kami, huwag kang dakda. Subukan natin.
Lumabas ka sa lungga mo. Subukan natin ang tapang mo.
Harap-harapan na tayo.
Sabay na lang tayo.
Sabayan na tayo.
Wala kami pala binatbat. Takot. Ako nagwagi. Ha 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 ha. Ha ha ha.
Ayan, natapos din. Gagaling po ng ating bida. Ayan, si Mang Banban ang nagwagi. At si Mang Dominic ang namatay.
Nakaligo.
<laughs> Ayan, naligo tuloy ng wala sa oras. Ayan, ah, ganun po. Ganun kami noong kabataan namin, no? Ang saya-saya kahit walang lumalabas na bala, no? Thank you very much po sa inyong pagsubaybay. God bless po. Huwag pong kalimutang mag, ah, subscribe po sa aming, ah, channel at pakishare at pakilike na rin po ang aming video. Thank you very much po. God bless sa inyong lahat.
God bless po.
Yes, village po.
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love.